Okay, so ayun. Pare, si ano, nga pala, no? Sabi ni Idol, pre, bakit, bakit nangyayari mas mabilis na pupunde sa ilaw natin yung ano, yung low, no, dito sa headlight. Yan, sa ating headlight ng mga motor, gaya nito, di bumbilya ito. Um, kung bakit daw mas madalas napupundi yung low beam, no? Tapos sa likod naman, yung ating uh, tail light, mapapansin natin minsan, pre, ano, may ilan tayong binubuntutan minsan, no? Bubuntutan natin sa daan, yung ilaw nila, yung kanilang tail light, hindi gumagana. Pero kapag namreno na, umiilaw naman sila, no? Maraming ganun. So yun yung napapansin at yun din yung katanungan ngayon. Sabi niya, paring Jun, ano bang dahilan? Kasi sa akin, nangyari na rin yan, ilang beses na rin. Mapa headlight at saka taillight, kung bakit mas madalas napupundi yung low beam sa, sa dito sa headlight, <clears throat> low beam, madalas napupundi. At sa taillight naman, yung park light, no? Dalawang klase kasi yon. Uh, sa taillight natin, ang ilaw niyan, dalawang klase. Isang park light, yung naka-standby siya, habang buwabiyahe, umiilaw siya. Tapos, mas lalakas yung liwanag nito pag nag-brake light ka, no? So, mas, mas bubuga pa siya ng mas malakas, no? Park light at brake light sa hulihan. Sa harap naman, sa headlight, ah, uh, yun, uh, low beam at saka yung high beam or passing light yan, no? So, meron tayong standby na ilaw, yung low beam. Tapos, pag nag-passing light ka or nag-high ka, minsan nagiging double sila, kaya mas bumubuga siya ng mas maliwanag or mas ahead siya or mas mataas yung, yung adjustment niya, no? Ayun. So, ayun. Kung bakit nga ba, eto na ang kasagutan. Sabi niya yan, pre, kung papapansin mo, kapapalit lang yan, pre. Tapos, pundi na naman. Low beam pa rin. Yung high beam, okay naman, pero pangit naman kung yun na lang lagi gagamitin natin kasi hindi naman dapat. Since nasira yung, yung low beam niya, pundi na, high beam ang ginagamit. Pero dapat palitan na natin. Ito meron tayo. Para sa ganyang klaseng motor, Kawasaki Bajaj, C T one two five or kaya T M X Supremo, ganito yung bumbilya nila. H four ito, mas kilala. Ang brand nito, Philips.
twelve volts, thirty-five watts. Yan. Ito ipapalit natin. Galing to sa Supremo. Pinagpalitan ko. Kasi nagpalit ako doon, L E D light na bulb na plug and play lang din. Ganitong ganito rin siya. Okay, so balik tayo sa tanong. So yung kasagutan, eto na. So kung bakit siya laging napupundi yung low beam sa headlight, yun ay dahil sa sila yung talagang gamit na gamit. No? Halos yan lagi ang ginagamit natin. Yung low beam. Kaya kumbaga mas bugbog sila kumpara sa high beam, sa passing light, uh, yung low beam ang una talagang napupundi. No? So yun siya. Ngayon sa park light na ay sa tail light naman pre, ganun din. Gawa nga ng lagi din gamit na gamit is yung park light, kaya yun din ang unang napupundi sa bumbilya natin. Yung brake light, iilaw lang yon kapag mamimreno tayo. So madalas din siya, pero sa headlight, uh, madalang natin gamitin yung high beam, di ba? Passing light yun, mas madalas pa nga natin gamitin passing light. Parang ito, yan. Yan. Pag-overtake, o kaya sisenyas ka sa mga curve line, gumagamit tayo ng passing light. Yun. Kaya laging naiiwan yung high beam. Uling napupundi ang high beam, minsan di napupundi yan. Gawa nga ng pag napundi na yung uh, ilaw ng low beam, magpapalit na tayo. Sa taillight naman, ang laging naiiwan din dyan is yung brake light, no? Yung park light niyan, madalas din yan napupundi kasi gamit na gamit sila. Yun yung pinaka dahilan at kung kaya bakit sila unang napupundi. Low beam, sa likod, park light. So, yun lang para sa simpleng katanungan, simpleng kasagutan. No? So, gamit na gamit sila, kaya sila yung laging bugbog sa biyahe. Lalo na yung ibang mga motor na walang switch. Merong ganun ibang motor, even daylight, uh, daytime, even daytime gumagana yung park light nila. Yung low beam nila gumagana, walang patayan. Yan, barako, may ganun eh. Yung barako namin, walang patayan yung headlight. Ito meron pa nga eh, park light pa to. Pag binuksan mo na yung park light, gagana na to, gagana na yung tail light, gana na rin yung low beam niya. Yung barako wala, tuloy-tuloy lang ang ilaw niya. Kahit umaga mo ibiyahe, umiilaw yung low beam nila. Ito may switch pa nga yan eh. Yun, mas matindi ano rin yun. Mas magastos sa bumbilya, kumbaga. So, yun lang. Lagay mo lang sa baba kung meron pa katanungan dyan. Ha? Yun lang pre. Salamat. Thank you. Papalit na ako. Napundi na naman. <laughs> Hi. Yan o. Palitan natin.
Okay? See you. Bye-bye. Palitan na natin. Press down. Turn left. Yan. Oh. Angat na yan. Yun, oh. Oh. Pundi na, pre. Palitan na natin. Yung pattern niyan, hindi kayo malilito dito, pre, kasi hindi yan sasakto dyan. Yan, yung mga kanal niya na yan. Hindi kayo malilito dyan kasi may mga uka yan eh. Hindi yan pwede magpalit-palit. Hindi yan kakasya, oh. Yan. Ganun lang yan. Okay na? Testing natin, pre, ha. Yun, oh. Ganun lang. Ito, wala na yan. <laughs> Testing naman. Yeah. Yun, no? Daw. Yun, no? Yeah. Okay na. So, ganun lang magpalit ng headlight bulb.